Ito.
Nakatarya na yan. Yung lechong kawali mo at chicharon bulaklak. Pagkatapos, eh dito ka sa kanin. Pagkatapos sa kanin, dun ka naman sa sabaw. Pagkatapos mo sa sabaw, dito ka naman sa Pepsi. Yung Pepsi guys, akala ko kanin. Nakatatlo siguro ako ng balik-balik kay kuya.
Ano man na ito?
Pero nung tinimplahan ko,
May sakit itong bata na to ngayon kaya kailangan ko siyang yakapin dahil ayaw niyang magpaiwan. Natatakot siya sa kanyang sakit. Tagakain niya ay sinusuka niya, pati yung laway niya ay sinusuka na niya. Kaya naman ako'y nababahala sa kanyang kalagayan. Hindi ako makatulog sa kaiisip kung ano bang nangyayari sa bata na to. Kaya yan, napapatulala na lang ako sa tabi dahil iniisip ko kung ano yung magandang gawin ko para sa kanya. Kasi naman, paano ka naman makakatulog kung yung bata ay may sakit? Kaya nagdesisyon ako kinabukasan na magpa-check up kami doon sa hospital. So ayan, napakalungkot ang kanyang mukha dahil wala siyang ganang kumain. Yan, todo kapit sa akin yan dahil para sa kanya, ako yung nagbibigay lakas. Kaya yan, naghihintay muna kami dito dahil magbabayad muna kami para makapag-C B C siya. <clears throat> Ito yung mga price list nila dito.
Unsa man ni? Human na ba ni? Kani human na ba ni? Asa man imong gihatagan og kuan?
Pagkatapos niyang magpa-C B C ay todo iyak siya dahil masakit daw yun. Kinunan kasi siya ng dugo para i-check yung kanyang dugo kung meron bang dengue. Pagkatapos niyan ay gusto niyang kumain sa Jollibee kaya pinagbigyan ko na siya. Yan, yung in-order ko para sa kanya ay burger. Pagkatapos ay para sa akin naman ay spaghetti burger tapos fries. Hindi ko na siya pinainom ng Pepsi dahil bawal yun sa kanya.
Pepsi, duha ka chunk.
Ate, mag-chat ka. Happy ka? Happy? Uy. Obviously, te. Okay ko ba?
Huh?
Mabuti na lang at makakatanggap ako ng sahod ngayon. Nandito ako sa Western Union para kunin yung aking sahod. Laking pasasalamat ko talaga na may sahod ako ngayong araw na to dahil kung wala akong sahod ay hindi talaga ako makakabili ng mga reseta na gamot. Ang dami pa namang nireseta ng doktor at binili ko talaga ito lahat at medyo pricey talaga yung nireseta ng doktor sa akin para maging effective talaga at gumaling yung bata. Nandito ako ngayon sa kuta para magsindi ng kandila. Magpapasalamat ako sa Poong Maykapal sa lahat ng grasya na ibinigay niya sa akin. Magpapasalamat na rin ako sa lahat ng mga pagsubok na ibinigay niya sa akin. Laking pasasalamat ko sa mga pagsubok na yun at ito ay nakatulong sa akin na maging matatag at mas malakas pa para solusyonan at harapin ito. Sa hirap ng buhay ngayon ay hindi pa rin ako pinapabayaan ng Poong Maykapal. Binibigyan ako ng lakas ng loob na patibayin pa ang aking pananaw sa buhay. Ang Panginoon lang ang may karapatan na humusga sa atin dahil siya lamang ang nakakaalam kung ano ang siyang tunay na nilalaman ng ating puso.
One is gida.